Ang tulay nito nagdurugtong sa Surigao City at sa bayan ng San Francisco sa Surigao Del Norte. Pero matapos ang lindol, naputol at bumagsak ang kalahati ng tulay. Para magamit pa rin ang tulay, gumawa ng hagdan ang mga residente at lokal na pamahalaan. Pero pahirapan pa rin ang pagtawid dito.
Mahirap din kasi madulas eh. Madulas. Kailangan matatanda, kailangan mga alalayan pag ano, pagbaba.
Ay, Ginoo ko, ang mga senior di ka kaya.
Kamusta po? Kamusta po yung pag ano po?
Lagi, nay kaluoy sa among lungsod.
Naabutan ng Reporter's Notebook habang itinatawid sa tulay ang 55 taong gulang na si Aling Josephine. Kailangan niya kasi ng agarang lunas sa ospital na nasa kabilang bayan pa. Nagkasugat sa ulo si Aling Josephine matapos siyang mabagsakan ng bato nang magkaroon ng aftershock malapit sa kanilang bahay.
Nabagsakan daw ma'am ng hollow block sa bahay. Oo, sa bahay nila.
Agad siyang idiniretso sa emergency room ng Caraga Medical Center. Malaki ang epekto ng naputol na tulay para sa mga residente rito.
Medyo matagal ang bago kasi bago, ewan ko lang kung mga 1 year man ang sabi nila na mabuo. Pero gumagawa na kami ng alternate route. Gagawa sila umpisa next week siguro. Mahirap talaga ngayon kasi hindi pa nagawa ang alternate route. Pag nagawa yan, wala na yan kasi magawa sila dahil matagal ang bago. Ay di mahirapan ang mga tao. Hindi naman pwede dahil maantala yung mga economic activities nila.
Bukod sa tulay, naputol din ang tubo o pipe na daanan ng tubig sa gilid ng tulay. Sa pagbagsak ng tulay na ito dito sa bayan ng San Francisco ay naputol din ang linya ng tubig ng mga residente, kaya't problema nila ngayon ang supply ng tubig dito sa kanilang lugar. Nagawa na ng paraan ng lokal na pamahalaan na madugtungan at magkaroon ng supply ng tubig ang mga residente. Ayon sa gobernador ng Surigao Del Norte, pinagpaplanuhan pa kung saan itatayo ang panibagong tulay. Isang linggo matapos ang lindol, takot pa rin ang ilang residente dahil sa sunod-sunod na aftershocks.
Magnitude 4.1, intensity 5. So ganyan karami.
Ngayon, more than 200 na yung mga aftershocks.
Ayon sa PHIVOLCS, ang bayan ng San Francisco sa Surigao del Norte ang naging epicenter ng lindol na tumama ng February 10 bandang alas 10 ng gabi. At sa patuloy na pag-ikot ng Reporter's Notebook, mas nalantad sa amin ang epekto ng lindol, kabilang sa mga napinsala ang San Nicolas High School. Wasak ang ikalawang palapag ng eskwelahan. Natumba pati mga pader at pundasyon nito. Pasalamat ng gurong si Noelito, mabuti na lang at gabi nangyari ang lindol.
Ito yung old building namin nung panahon pa ng mga madre noon. 53 years na itong building namin. Katatapos lang nire-renovate last year. Tapos hayon, wasak. Classroom ko to, ako yung advisory to grade 8 St. Catherine Labouré. Wasak lahat yung gamit. Nakakatakot talaga pag tayo pumasok to sa classroom na ito.
Ang inaalala nila ngayon, saan pupwesto mahigit 100 estudyante na nagkaklase sa nawasak na school building. Namumroblema rin ngayon ang ilang naapekto ng lindol na hindi pa rin naabutan ng tulong.
Wala ngayon, wala na kaming matutuluyan na bahay. Kasi nasira-sira. So, ano namin na maghingi kami ng tulong para makaahon kami sa ano, hirap.
Sa ginawang assessment ng PHIVOLCS, luma o di kaya substandard ang mga gusali at bahay na bumagsak dahil sa lindol. Kaya naman kailangan daw magkaroon ng inspeksyon para matiyak ang structural integrity ng mga natitirang nakatayo.
Tingin namin sa integrity or yung sa tibay ng mga structures na to. Normally naman sa intensity 7, dapat yung mga buildings na dinesign ng mga engineers, dapat hindi siya agad-agad nasisira. Ito yung isa sa mga lessons learned natin na yung mga substandard, talaga ito yung bibigay. Pero yung mga nag-follow ng building code, nakatayo pa rin sila after the earthquake.
Aminado naman ng gobernador ng Surigao del Norte na may mali sa pagkakatayo ng ilang imprastruktura sa lugar.
Bakit nasira yung mga constructions? Something is wrong with the quality of construction, with the quality of materials used.
Kaya naman mas higpitan raw nila ang pagbibigay ng building permit at sisiguraduhin susunod ang kanilang nasasakupan.
So now we will become more stringent. Stricto na kami sa building code.
Oo, gagawa na talaga kami ng mga legislation, legislative measures na talagang sundin kung mag-construct.
Ayon sa NDRRMC, 8 ang namatay sa lindol, mahigit 100 ng sugatan at nasa 700 milyong piso ang pinsala sa imprastraktura at kabuhayan. Sinisikap naman daw ng lokal na pamahalaan na marating ang mga pinakamalalayong lugar na nangangailangan ng agarang tulong.
Malayo yung iba. Pinapaano namin kasi minsan mga ano rin yan, conflict affected. Mahirap din yung basta kung saan-saan ka lang. So pinakalayo, ni-request na lang namin ang kapitan, baba na lang, bayaran na lang namin ang pamasahe. O, kasi mas safe ang ganong.
Bukod sa masinsing pagsusuri ng mga establishmento at struktura, dapat rin daw maging handa ang mga otoridad sakaling mangyari na ang malakas na pagyanig. Gaya na lamang ng pagkakaroon ng mga nakapwestong relief center para mas mabilis ang pagbibigay ng tulong sa mga naapektuhan ng sakuna.
May level of kahandaan ng gobyerno kasi may batas tayo na pinapatupad kaugnay sa disaster risk reduction and management. Inaasahan ng bawat local government, bawat ahensya ay may kanya-kanyang preparedness na ginagawa. Inaasahan natin na yung gobyerno o yung local government natin ay may nakahandang contingency plan kapag dumating ang isang lindol. Bakit mahalaga ito? Mahalaga kasi ito na dapat nakikita ng mga tao ano ang maaaring epekto, no? Dapat malinaw sa mga tao, ano ang maaaring epekto sa atin ng lindol. Kung iyon yung alam natin na maaaring epekto sa atin ng lindol, paano natin ito haharapin? Paano natin ito paghahandaan? Paano natin papalakasin ang mga estruktura na maaaring bumagsak?
Ay na! Halo! Bagsakan ng ano?
Matapos siyang masuri at mabigyan ng karampatang lunas, nakalabas na ng ospital si Aling Josephine. Mabuti na lang daw at hindi naging malubha ang naging sugat niya sa ulo.